Ano kaya ang ginagawa ni Lola ngayon? Kuya Bobby, okay ka lang? Good morning po mga kaTechRam.
Yan yung nakita, babae nakatayo.
Saan?
Diyan, nakita mo yung kanina?
Ay, maganda.
Oo, babae.
Mahabang buhok kayo, no? Ba, ba't tinatanong mo yung babaeng magandang maganda?
Ay, basta. Hindi, kanila ba 'to? Kanila 'to?
Ha?
Kanila 'to?
Hindi, kay Lola yan. Maganda ba? Maganda?
Oo, yun yun.
Hindi ko marinig ito. Maganda?
Oo, maganda.
Ang crush mo?
Na nakatayo.
Hmm.
Estudyante. Yan yata, taga dyan yata. Bahay nila yata yun. Baka lola niya.
Good morning po mga kaTechRam.
Apo ng matanda.
Tayo mag-good morning muna tayo. Sabay-sabay tayo.
Good morning mga kaTechRam!
Yan, binalikan muna natin kagad si Lola kaTechRam para dito po sa ano. Kasi nakita ko, papag lang tayong iniga ni nanay, no? Ni Lola. Sa mga ano natin dyan, sa mga lolo't lola natin dyan, mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, magandang magandang umaga po. Sana nasa maganda ko kayong kalagayan. Dito, Kuya Bobby. Dito.
Baka malaki na yung ating
Dahan-dahan, Kuya Bobby, ha, baka tumambling ka. Morning po. Kuya Bobby, dahan-dahan ha, baka tumambling ka. Good morning po. Nay, good morning po. Pwede ko kaming tumuloy. La, may dala ako sa inyo, la. Para hindi ko kayo lamigin. Oo. Ako na, la. Oh, saktong-sakto, la. Hmm.
May kama na kayo.
Good morning, la.
May higa na kayo. Malambot.
Ano pong ginagawa niyo, la?
Nagano po ako ng kukulan.
Lola, ba't po kayo naiyak?
No, naiyak po ako sa kaugmahan ko.
Hmm.
Mayroon ang tutulong sa akin.
Mm-hmm. Binalikan ko kayo kagad kasi naisip ko baka linalamigan ho kayo, nalalamigan ho kayo dito. Kumain na kayo, la?
Hindi pa po, nag, nagsakdo pa kayo, nagbago ako kang baboy.
Ah, may baboy po kayo?
Sa apo ko po.
Ah.
Iyan pong biniling yero sa apo ko.
Hmm. Oo.
Maugma po ako sa indo ta.
Hmm.
May nagtulong sa akin. Mga anak ko po dai ko man inaasahan.
Hmm.
Pag tumabang man po sa kuya. Ipagsabi-sabi sa ibang tao.
Huwag na kayong malungkot, La. Dinalan ko kayong ano, masarap na mamon. Oh.
Ano.
Tsaka po chocolate. Tsaka po ano. Oh. Matikman niyo yung mga ganito. Oh. La.
Salamat po.
Oh. Kumain na muna kayo nito.
Nagpi-picture ako maya hibi.
La, ang gagawin ko kasi, hanapin ko ngayon yung mga anak niyo, kakausapin ko.
Malalayo po ang iba.
Okay lang po. Walang problema.
Sige diyan lang po.
Sige na eh.
Meron na po ako makakain po.
Bakit to?
Yung mga anak ko po, isa lang ang nandito.
Hmm.
Yung ano po nandun sa Montalban, Cainta, sa Rolsina, iba po sa Boreas.
Ah. Pero meron ho kayong anak dito?
Meron ho.
Saan po siya?
Nandun po sa bundok.
Ah, malayo. Ako. Hanapin ko sana yung mga ano niya, kaTechRam, yung mga anak niya.
Nang
Kakausapin ko po sana. Para mala- mabantay naman tong si Lola.
gusto po nila sa, sa kanila ako.
Hmm.
Ayaw ko naman po.
Ay, ano pala? Bakit la?
Ayaw ko po na yung ano baga.
Hmm.
Siyempre, madurdiskanso ako pagka alas dose.
Hmm.
Nas, nahihiya ako na magtulog ako sa ibang harong maray pa digdi sa bahay ko.
Huwag mo kayong mahiya, La.
Ay nahihiya po ako.
Ba't ho kayo mahiya? Anak niyo sila.
Anak ko po nga ni sila pero dai ko aram ang isip nila.
Hmm.
Ganyan ka ito. Tiga naapakan ako kang anak niya.
Hmm.
Tapos nagsalita sa ibang tao na hindi, hindi naman da totoo.
Hmm.
Sabi sa ko, sabi kang isa ibang tao. Di siyempre naaraman ko man na ganyan ang salita niya.
Hmm.
Kaya di ako naglalapit sa kanya.
Hmm.
Binibigyan po ako. Iyo, kinukuha ako. Ang primero po, binigyan ako niyang yung ulam, yung asukal.
Hmm.
Di ko po inaako.
Yeah.
Kasi po, pag pagparataram niya na ganyan, na binibigyan niya ako.
Yeah.
Tapos binabawian ako ng damit niya.
Hmm.
Kaya sabi din ako nag-aako. Sa ngayon, naisip ko, pagkain yan, walang, walang kuyan sa pagmunduan min dalawa.
Hmm. Hmm.
Inaako ko na ngayon.
Ah.
Pero kaito po kang primero na garo talaga makasa buot ko ang pagsalita niya sa ibang tao.
Mm.
Dai ako nagkukuha kan sa iyang mga tao.
Nay, wait lang. Hindi ko maintindihan. I-stand mo na lang, Kuya August. Mamaya. Si Tate, Tay Freddy! Dito po kayo, Tay. Kasi kailangan ko interpreter eh.
Mainit doon.
Ah, sige nanay.
Kaya itong ano yan, dai ako nag-aako kan pigtatao sa sakuya.
Hmm.
Kasi so raot kan buot ko.
Oo, masakit ang loob niyo?
Oo, kan pigsasabi-sabi niya sa ibang tao na ganyan ganito.
Oo. Ah, eh, pinag eh, pinagki ano, pinagsasabi kayo sa ibang tao na kung ano-ano man, ano?
Oo, oo.
Hmm.
Yung pag ano, pag sa pag kuan niya ng damit, talagang di ako na nag-aako kan mga tao niya.
Hmm, hindi raw siya nag-aako ng ibang ibig sabihin, hindi kayo nagkukuwan ng mga kung ano-ano man, mga tao.
Mga tao, mga tao niya. Kaya di na ngayon, naisip-isip ko man, sa pagkain, mas lalo sa pagkain na dai ha,
Ako may tao. Hindi po kayo. Pasok po kayo.
Sino po yun?
Ay, tuloy po kayo.
siyo apo ko.
Tuloy po.
Ay, magandang umaga po.
Tuloy po kayo sa bahay namin.
<laughs>
Ay, bisita, yayayain ko si nanay.
Ay, good morning. Ah, ano niyo po siya?
Lola po nung asawa ko.
Lola na. Ah, bali ano lang po kayo.
Apo.
Oh, apo.
Apo.
Manugang sa apo.
Manugang sa apo.
Mm.
Eh, nandyan na rin ho kayo. Makichismis na ako.
<laughs>
Wala na lalabas.
Ah, chismis lang sa atin lang ho to.
<laughs>
Eh, yung mga anak, bakit?
Eh, para po ano eh.
Ano?
Nararanasan ka po daw ni nanay noon yung itapon yung gamit sa labas eh.
Ah, kaya pala.
Eh, nung
Ah, kaya pala sabi niya damit.
Tapos pa
mm,
Tapon ng damit. Tinat...
mga gamit po niya.
Kailan ho yun?
Tagal na po yun.
ma kuwan na po, nag nag duman ako sa kanila.
Hindi pa po kami nagsasama ng apo niya.
Kinukuha nga. Gustong kunin tapos ganun ang ginagawa.
Oh.
Iyon na po ngani ang pig-aano ko sa kanya.
Nung nagtagal na, ganun.
Ay, Diyos ko.
Sain po ako nag nagtuloy sa ibang tao.
Ah.
Pig tabangan ako paghakot kang gamit ko.
Hmm. Kailan ho tinapon yung ano, damit?
Ah, ano pa po yun? Siguro mga bago kami nagsama ng asawa ko, mga six years nakalipas.
Ah, matagal na la. Baka nagbago na yun.
Matagal na ho. Hindi po.
<laughs> Hindi rin po.
Hmm.
Ngayon po, pag
Si Lola, ngayon ko lang napansin ano, ka-lookalike ni Ate Pat, eh, titingnan mo na.
Ah,
Mhm.
Oo.
maganda.
Hmm.
Eh, totoo.
Ang ganda mo la.
May edad lang si nanay pero totoo ka-lookalike ni Ate Pat.
Hmm.
eighty-one na po yan sa December eh.
Ay, parang di ko kaya yung nanay mo kasi. Mag-isa lang sa ano, no?
Hmm.
Nung, nung pong ano, bagong sa ano kami, lipat kami diyan.
Ang
Hmm.
Yun po, nag-iisa lang po siyang ano, yung iigib siya, gano'n.
Hmm.
Kaya nung po nung ano na, nung nakapanganak na ako, yun, tinutulungan ko na siyang ano.
Ah. Binalikan ko nga siya kaagad, dinalan ko nito, baka linalamig yung likod niya.
Ay.
Ah, diyan lang po yung nakahiga eh.
Oo, ganito lang, ano, kaTechRam ang ano niya.
Eh, maganda kaya nanay ilatag natin ano?
<laughs>
Mamaya na.
Mamaya na tayo.
Oo.
<laughs>
Hanapin ko sana, kakausapin ko eh, yung mga anak.
Yung isa lang po yung anak niya nandyan, yung an, ano, biyanan ko.
Mm, nasa, gaano ba kalayo kung lalakarin ko po?
Ay malayo.
Ah, mga isang oras po.
Ah, sige, okay lang.
Ah, malapit lang po.
Maka, pero kung kakausapin ko yun, sabagay wala din naman kung ayaw din naman nila, no?
Hmm.
Ngan
Ita, lalo na pagka tinanong niya, eh, itatanggi niya yung lahat.
Mm. Mm.
Eh, mag, ma, ako nga po bagong salta sa kanila, sinasabing gano'n ganito. Eh, sa ibang tao ko nalalaman yung pagpapatunay na sinasabi ni nanay.
Mm. Bakit kaya ganun sa tingin mo? May nakikita ka bang mali ni nanay sa pagsasama niyo dito?
Wala naman po.
Kung halimbawa naman ako may pagkakamali sa kaninya, ay di ipaliwanag mo may anong tarukan.
Mm. Oo nga naman. Oo.
Hmm. Ba kung maaraman ko lang sa ibang tao, ganyan ganito.
Mm.
Di siyempre ginanakit ang buot ko na.
Masakit talaga ang loob ko kay nanay. Nay, hug ka nga kita ulit.
<chuckles>
Mawala yung ano mo.
<laughs>
Pa-hug lang, Nay. Pa-hug lang ako. Kasi ano eh, parang ako yung nasasaktan sa inyo eh.
Ang iba nga ning ibang tao na iniistaran ko kahit pagali ko sa inda.
Mm.
Yaon ako. Padangat ako ang mga ibang tao lugod.
Mm.
Ang tunay kong aki. Iyo nag, nagmamalasakit man pero pero pakitang tao lang eh.
Yun po, pagka ano po kasi daw noon, sabi po nila, nung pong time na pinalaya si nanay diyan sa kanila, sa poder nila, ah, sinabihan pa raw po yung mga taong to, gustong tumulong sa kanya sa paggawa ng bahay.
Mm. Oo.
Sinasabihan po na kung sino ang tumulong kay nanay, madadamay.
Ah.
Kaya yung ibang gustong tumulong, hindi na, hindi na lumalapit sa kanya.
Nakakatakot to pala.
Yun lang po naman, yung mga nalalaman ko sa ibang tao, naririnig ko. Tsaka sinasabi din naman ni nanay.
Ah. Na, Nay, ganito lang. Kasi mga, siyempre may mga napapanood tayo, mga salbahe sa mga magulang, dahil sinalbahe din daw ng mga magulang. Hindi din maganda yung ano nung
Ma, di, ma, magulang.
Parang ang
si nanay sa tingin mo nung
sa tingin ko po kasi,
Ako po talaga,
Mm.
ma, may mahigpit si nanay sa mga anak.
Mm, sige.
mahigpit ako sa karahayan man ka mga anak ko.
Mm.
Lalo yung kagaya nila ba, party-party na yan.
Ang gusto ko sabihin di, ano,
Parang hindi nila na, naranasan.
Mm.
ngayon, sabi ko, bago ka mo maglaro,
Mm.
Yan tubig, may kahoy. Tamasin mag-ano sinda, mag, mag, matagalan doon sa paglaro. Di, sige man lang ang luto ko, ta, man akong intindihon na pagsakdo, pagkahoy.
Hmm.
Yan ang gusto ko lang. Pero sa kuyan, di ako nag-uuri sa mga anak ko.
Yeah.
Hindi po talaga maalis yun sa mga anak yung may ganun.
Hmm.
Yung masyadong maghinanakit sa magulang na hindi naman nila naintindihan kung bakit.
Oo. Di ba anim po yung anak ni nanay?
Opo. Nasa ano,
Ay, siyam.
Siya,
siyam.
Siyam pala, sorry. Pero yung...
Nasa Lucena po yung iba, yung iba po nasa Maynila.
Ah...
sa Montalban,
Montalban.
Opo.
tatlo ang anak ko dyan. Ay, apat.
Dun, dun sa siyam, sinong kilala mo sa kanila na parang may ano pa kay nanay?
Si Auntie Melinda po, si Auntie Pidelinda. Tapos yung kap, yung uh, kap, ano, anak po nilang lalaki, ang pangalan ni Uncle Bido.
Mm. Yung parang concern pa kay
Mm,
Hmm.
nanay. Sino sa kanila?
Ayaw nga po siyang pauwiin dito nung mga nung uh, ibang anak niya ron.
Ah.
Eh ang iniisip po niya, yung apo niyang na, yung palaki niya pong apo.
Mm.
Eh nakapagpangasawa po rito sa Tubigan.
Ah. Oo.
Yun po yung nandiyan, ay, nan, nagpunta na rito, Nay?
Dahil pa.
Andiyan siya.
Nandyan?
Hmm.
Hmm, pwede makilala po namin?
Tet,
Pero maya-maya na po, hindi pa ako tapos yung chismis natin.
<laughs> Yala.
Eh, pero ikaw, ano pong pagkakakilala niyo kay nanay?
ah, pagkakakilala ko po kay nanay, para lang din nanay ko.
Hmm.
Mahigpit siya, pero nasa lugar.
Um,
Ako, intindi ko po yung ugali ni nanay kasi nanay ko po nung araw, ganyan.
gusto niya maitama yung mali.
Yung mga mali. Kung ano yung mali sa paningin niya, mali talaga yun, hindi niya ikakampihan.
Ah. Mm. Mm.
Ganun po kasi nanay ko nung araw. Kaya nakikita, nakikita ko kasi sa kanya.
Ah. Eh, kung may sasabihin ka sa kanya, ano po yung gusto niyong sabihin?
Ang masasabi ko lang po kay nanay, sana ma, yung ma, gumaling na siya sa nararamdaman niya.
Hmm. Hmm.
Yung lumuwag yung kanyang sama ng loob.
Tama. Yun nga.
Kasi yun po ang numero unong alam ko na nakakapagpahina sa tao, yung sama ng loob.
Oo. Tama. Tama po kayo dun. Kaya yun po yung gusto kong gamutin eh.
Hmm.
Paano mag-usap yung mga anak.
Nag-uusap man po kami.
Nag-uusap naman po sila. Kaya lang nga may
Mm.
Kundi ang ano talaga sa, sa irarong kambuot ko talaga.
time na dumarating na yung parang hindi na kagaya noon.
Masama.
Yung ano niya, yung pakikisama niya sa anak niya na yun.
Ah. Mm.
Hindi na kagaya noon.
Pero ang mga uh, i,
Hindi po. Ibig ko sabihin, gusto ko nga pong kahit papaano baka makatulong tayo maayos yung ano. Hmm. Siguro madala ko din ng ano si Lola. Kasi wala siyang lagayan ng damit eh. Dala ko siyang lagayan ng damit. La, ano pang mga request niyong ibang gamit?
oh, grabe naman ang bigay nindo.
Hindi, wala na. La, ano pa lang po yan, higaan niyo lang. Ayaw ko lang ho kasi kayo malamigan muna.
Pwede daw po ako makakuha ng radyo.
Hmm, ano? Ra- oo naman la. Si Lola naman, oo.
<laughs> May akong dangugan ning ano.
Oo, sige la. Radyo at saka ano la.
Oo. Iyo lang yun.
Okay na po ba yun?
Mm.
Hmm, o sige, check ko na lang kung ano po yung pwede kong madala sa inyo. Masaya na po kayo doon sa radyo?
Na, na nag-ano ako ng barita
Drama lang sir,
Hmm.
sa drama.
mga
Okay, sige la. Para sa'yo la. Love kita la eh. Kahit papaano, mabawasan ko yung sakit ng nararamdaman nyo. Pero tanggalin nyo na yung mga sama ng loob nyo. La, ha?
Mm.
I-ano nyo na yon, kalimutan nyo na.
Mm.
Para mawala yung sakit. Kasi di ba, pag naalala nyo, hindi kayo nakakatulog na maayos.
Mm.
Yun yung gusto kong mawala. Kalimutan nyo lahat. Bahala na si God.
Hmm.
Mm, kasi darating din po yung araw na mauunawaan nila yung mga nangyayari.
Mm.
Mm. Tapos pag pagpipray nyo sila na hipuin yung puso nila ni God. Basta lagi nyo kausapin si God.
Mm.
Lord, i-ano, hipuin nyo naman yung mga puso ng mga anak ko para magkausap kami. May ano din naman kasi si Lola. Hindi naman tayo lahat perpekto la, di ba?
Mm.
May pagkakamali din naman si Lola.
Mm, may pagkakamali man ako.
Mm, pero habang nabubuhay tayo, aayusin na.
Pero
Para yung natitirang nat- buhay natin, magiging masaya na lang.
mm.
Yun lang, Kuya Arnel.
Pa.
Mm, thank you sa pagmamahal kay Lola mo. At least nasamahan mo siya ng napakahabang panahon. Hindi siya masyadong nalungkot.
Eh, pagka nayari na ho yung bahay na to, eh, dito na rin ho kami mag-aanak.
Mm. Nasaan yung asawa mo ngayon?
Nasa tubigan ho.
Tubigan sa, sa bandang baba pa?
Oo, yung
Pinuntahan natin yun.
Oo. Yung anak mo, ilang taon na nga?
seven months ho.
Seven months. Kapat, kaano pa pala. Sa bagay, mas okay dito. Mas uh, presko.
<laughs>
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs>
Mm-hmm.
Hmm. Ano ita? Mababatayan.
Mm. La kasya.
Kasya?
Oo, oo.
Sakto yan.
Saktong-sakto. Tapos pwede naman i-ano ni Lola, igaganon na lang niya. Pagka yung, ano, dapat meron siya parang ganon dito.
Oo.
Oo, lalagyan ko na lang sir
U P C.
Ah, ganun.
na sabit.
Ito po pala.
Oh.
Pwede naman kung i-ano natin dito.
Okey na, hindi na malalamigan masyado si Lola.
Doon ho kasi natutulog yung isang apo niya sa loob eh. Dito naman siya.
Mm.
Eh, malapit na ho pagka nagawa ko na ho, sir.
Paano? Oh. Hmm, kuya, thank you, ah.
Po.
Salamat sa hindi, welcome.
Salamat din po, sir, sa tulong niyo.
Ako ang sobrang nagpapasalamat kasi, ah, hindi siya hindi siya masyadong nalungkot. Yung mga panahon siyempre may mga problema yung mga anak, eh. At least nandiyan ka para na gabayan siya. Pa La, may pupuntahan pa kami. Paano dito magsasama po tayo ulit next week, 'no? Tutulong po kami dito. Ha? Thank you po sa oras. Mm.
Salamat po, sir.
Welcome, kuya.